Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
Yan, hello, hello po. Magandang gabi po sa ating po lahat. Yan, at welcome po, welcome sa ating pong Global Harvest Goshen Ministry. Ano po? At ang pinag-usapan natin ay Real Life Issues Podcast. Ayan, kaya po sa gabing ito ay excited ulit tayo na ating pag-usapan ano yung nitong ating series ng Exposing Darkness. Okay, so i-review lang natin ano po yung ating pong napag-usapan last time ng ating pong Exposing Darkness series at ito yung kadugtong po ngayong gabi. Ayan, so salamat pong muli sa Diyos na tayo ay sama-sama ano po na pag-aralan itong ating Exposing Darkness series. Alright, so review lang natin itong nakaraan ano po. The call to be different about exposing darkness, no? Ay yung ating anchor verse ay ating matagpuan sa Ephesians 5:11, no? Sabi doon, have nothing to do with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them. So, ito yung una nating pinag-aralan ano, about Exposing Darkness series, the call to be different from Ephesians 5:11. So, ang summary nitong ating first Exposing Darkness series ay tulad ng mga mananampalataya sa Epeso, no? Ang mga Kristiyano ngayon, tayo ay tinawag hindi lamang upang maiwasan ang kadiliman, ano po, kundi upang ilantad ito sa pamagitan ng una, pamumuhay ng may integridad kung saan normal ang katiwalian, itaguyod ang kadalisayan kung saan ipinagdiwang ang imoralidad, pagsasabi ng katotohanan kung saan madaling kumalat ang kasinungalingan. So yan po yung Exposing Darkness Part 1, no? The Call to be Different. So ang ating summary dyan ay To live different is to live daily for Christ, no? In choices, in character, and courage. So ngayon pong gabi, pag-usapan naman natin yung episode 2 nitong Exposing Darkness series. No, pag-usapan natin ang isang mabigat pero kailangang pag-usapan, yung word na corruption. <laughs> So itong ating episode 2 po ng Exposing Darkness series ay may pamagat po na Corruption Exposed. Yan, Corruption Exposed. At yan po ay ang ating pong anchor verse sa gabing ito mula po dyan po sa episode 2 Corruption Exposed ay mula po sa Proverbs chapter 29 verse 4, no? Sabi po dyan, by justice a king gives a country ability, but those who are greedy for bribes tear it down, no? So alam niyo po, kapag may katarungan, no, may kaayusan, tama po, no? Pero kapag may kasakiman, aba, may kapahamakan. Yan po ang magiging bunga, no? Na kapag may katarungan, may kaayusan, tama po, no? Pero kapag may kasakiman, may corruption, <laughs> ayan, no po, ay may kapahamakan. So, alam niyo po mga kaibigan, alam niyo, ang corruption, hindi lang issue ito ng ating gobyerno o issue ito ng ating mga political leaders, no? Ito ay issue po ng puso. Alam niyo po ba yan? Hindi lang ito problema ng gobyerno ng bansa natin, mga politiko, kundi alam niyo, problema rin sa bawat maliit na tinatawag na compromise na pinapayagan po natin sa buhay. Alam niyo, oo, madalas yun ang iniisip natin ay yung issue ng corruption, parang lang yan dyan sa gobyerno. Mali po. Hindi po yan. Pero sa totoo lang, sabi ko nga po, corruption po nagsisimula sa maliit na compromises ng puso. Yung bang mga kasinungalingan na okay lang, yan yun, ano? Yung pandaraya na wala namang makakaalam, at yung mga mali na tinatakpan natin. So, alam nyo, lahat yan po, kapag na-expose, parang ilaw na bumubunyag ng dumi sa loob. So, tingnan natin, ano po? Number one, tingnan natin ito, corruption destroys stability. Ano ba nagagawa nito pong corruption? So, number one po, corruption destroys stability. So, corruption destroys stability Means na kapag may katiwalian, eh, nawawala po ang tiwala, respeto at kaayusan. Eh, sa personal man po, pamilya o bansa, alam niyo po, once na pumasok po ang dishonesty, abay, unti-unting natitibag ang pundasyon, no? Eh, parang gulong na nawalan ng hangin. Eh, ganoon din po ang epekto ng corruption sa isang society. So ano po ang mga risk nito, no? Una, sa tao. And ano ang risk nito ng corruption sa tao? Kapag sanay sa maliit na compromise, no? Sinasabi natin okay lang o okay lang to kahit mali. No? Later on, eh mas alam niyo, malalaking bagay na ang kakayaning baliin. So eventually, eh, character mismo ang bumabagsak. So ano pa ang risk nitong corruption sa relationships naman, no? Yung tinatawag din trust and glue. Kapag may corruption sa isang relationship, eh kahit maliit na lies, alam niyo yon, unti-unting magkakaroon po ng tinatawag nating cracks. Ayan, no? So, pangatlo, ano naman itong risk ng corruption sa lipunan, o yan, sa ating bansa, o sa buong mundo, o sa gobyerno. Eh, alam nyo, kapag leaders o systems corrupted, no, eh, hindi stable ang justice, peace, o progress. <laughs> Kaya parang building, ano po, na kapag maganda sa labas, eh, bulok naman sa loob, substandard, sabi nga nila, no? So, kung gusto natin ng tunay na stability, eh, dapat rooted po sa integrity. Ayan, pag-usapan natin mamaya yan, ano, yung integrity. At honesty at righteousness. Oh, so, yan po dapat ang magiging ugat kung gusto natin maging stable ang ating society, ating pamilya, maging ang ating church o ministry. Ano, eh, kailangan rooted sa integrity, honesty, righteousness, holiness, and truth. Yan, no? So, kahit mahirap o mahirap o mabagal minsan, eh, may lasting po ang bunga, no? Kahit simpleng daily choices, no? Sa trabaho, sa school, sa pamilya, sa ministry, yan na yung paglagay ng matibay po na pundasyon. So, alam niyo po, mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan, eh, kapag may katiwalian, nawawala ang tiwala, no?
Government, family, church, ministry, you know, kahit simpleng friendship, no, or even sa business, no, pag nawala, kapag may katiwalian, lahat bumabagsak kapag may dishonesty. So, alam niyo, iniisip natin, wala namang epekto yung maliit na kasinungalingan, maraming siguro nating sinasabi. Pero alam niyo mga kapatid, kaibigan, mga kababayan, ang maliit na, halimbawa, crack sa dingding o maliit na butas o sa dingding, may crack yung konting dingding, kapag pinabayaan, ano nangyayari? Unti-unting bubutasin ang buong bahay, sisirain. So, ganyan ang corruption, ano po? Dahan-dahan, pero siguradong sisira. So, yan po yung number one. Number two, small compromises lead to big consequences. Yan po yan, ano? So, small compromises lead to big consequences means na, sabi ko nga, kahit na maliit, maliit na, okay lang sa maling bagay. No? Pwedeng maging simula ng malaking pagkasira. Hindi agad obvious, sabi nga. Pero over time, you know po, nagbubunga ito ng mas malawak na problema, mas malawak na senyales ng problema. Parang, sabi ko nga, butas sa bangka. Halimbawa, parang butas sa bangka. Imagine ninyo, nasa laot ka, nasa bangka ka, no? Nagkaroon ng butas, no? Kahit maliit lang sa simula, may kapag pinabayaan, aba, lulubog ka rin sa huli dahil maliit lang pero lumalaki kapag napabayaan. So, now, ano example po natin dito, ano? Itong small compromises lead to big consequences. Una, halimbawa nito sa personal na buhay po natin, no? Sa personal na buhay natin. Konting dishonesty sa exams, no? Kung ikaw estudyante, sa trabaho, o sa pera, later on, no, nagiging lifestyle ng pag-iwas at pagsisinungaling. So, yan po yung una, no? Pangalawang example natin, itong small compromises lead to big consequences, hindi lang personal, kundi spiritual. Halimbawa, maliit na tolerance sa sin. Oh, sabi natin, <laughs> maliit lang naman itong sin na to. So, okay lang, one time lang naman. O, palusot pa tayo, ano? So, pero unti-unti kang nahihila. Yan nangyayari, no? Palayo sa Diyos. Ang pangatlo, itong tinatawag nating small compromises lead to big consequences, sa relationships, no? So, May isang maliit na white lies sa barkada, sa pamilya, sa ministry, sa nagnegosyo, aba para makalusot. So eventually, nagiging dahilan ng malaking tinatawag nating trust issues. Pero pag nalaman nila, yan po ang masakit, no? Mas malaki ang effects, sirang trust, no? Sirang samahan. So ano ang point? Ang point po dito, maliit na compromise, malaking epekto. Yan po yun, no? Kaya, <clears throat> excuse me, mas wise pumili, no? Mga kapatid, mga kababayan, mga kaibigan, mas wise pumili ng tama kahit uncomfortable sa simula, no? Kaysa mag-suffer ng big consequences later. Tama po? So, ano yung pattern? Compromise, habit, character, destiny. Yan po yung pattern, no? So, kaya pala sa Bible, no? Sa Galatians chapter 5 verse 9, sabi doon, a little yeast, no, works through the whole batch of dough. So, kahit daw maliit na leaven, eh, buong tinapay na apektuhan. So, ano ibig sabihin nito, no? So, ang corruption of character, no po, eh, nagsisimula po sa maliliit. Konting cheating, konting under the table, konting pagsisinungaling, o, di ba? So, naalala niyo ho ba yung kwento sa Bible? Halimbawa, si Akan, no, sa Joshua chapter 7, oh, yun po yung istorya ni Akan, no? Maliit lang ang kinuha niya, pero buong Israel ang naapektuhan. So, ibig sabihin, maliit na compromise, nagdala ng malaking pagkatalo. At hindi lang Bible story ito, no? So, pakinggan natin itong totoong nangyari, no? Itong illustration ko sa inyo, no? So, may isang accountant, no? Matino, mahusay, respected po sa kumpanya. Pero isang araw, no po, tinukso siya. Kunin mo lang, maliit lang naman, sabi sa kanya ng accountant. Wala namang nakakaalam. So, unang beses, kunti lang ang kinuha, kinabahan pa siya. Pero dahil walang nakapansin, walang nakakita, eh, nasundan at nasundan pa. Hanggang sa lumobo sa milyon ang ninakaw niya, nahuli siya, nasirang pangalan, at hindi lang siya, kundi pati pamilya niya ang nagdurusa. So, nagkaroon ng ripple effect, no, doon sa kanyang ginawang sa maliit lang at lumaki ng lumaki. So, mga kapatid, saan nagsimula? Ha? Hindi sa milyon itong kwento ko sa inyo sa accountant. Nagsimula sa maliit na compromise. At ganito rin sa ating spiritual life natin, mga kaibigan, mga kapatid, no, mga kababayan, ang kaaway, alam niyo, hindi ka agad ibabagsak sa malaking kasalanan. No? Umpisahan ka sa maliit, Pero tandaan, kung ano ang tinotolerate mo sa maliit, ha, yun ang sisira sa iyo sa malaki. <laughs> So kung pinayagan mo sa maliit lang, ayan na, yung maliit na maliit na yan, parami ng palaki, malaki ng palaki, ayun na yun. Dahil tinolerate mo sa maliit, yun ang sisira sa iyo sa malaki. So, yun po yun, no? So, pangatlo, ano po, God's call to integrity. Ayan, no? God's call to integrity. God's call to integrity means na tinatawag tayo ng Diyos hindi lang para po gumawa ng tama kapag may nakakakita, kundi para maging pareho ang loob at labas natin, no? So, ibig sabihin, integrity, ha, pagiging whole, walang hati, walang double life. Ayan, ano? So, why it matters? Why it matters itong God's call to integrity? Sa ating personal life, eh, kapag may integrity, hindi ka madaling matumba kahit anong pressure kasi matibay ang pundasyon mo. Sa relationships naman, eh, trust grows kapag consistent ka. Hindi ka plastic sa harap at iba sa likod. Sa pananampalataya naman, sa ating faith, integrity is living out your faith every day. Hindi lang tuwing Sunday na nandun ka sa church, kundi maging lifestyle ang integrity, no, sa ating buhay araw-araw. So ano po ang ating supporting verse dito, no, sa ating pag-usap podcast ngayon about corruption exposed? Alright? Ito po ay makikita natin sa Proverbs chapter 10 verse 9. Ayan, sabi doon, whoever walks in integrity walks securely. So, itong verse natin ito, Proverbs 10:9, ang ibig sabihin, ang taong may integridad, buo siya, no? Walang tinatago, ha? Walang takot na mabunyag kasi alam niyang malinis ang puso niya. At kung gusto nating makita po ang pagbabago, mga kapatid, kaibigan, mga kababayan, sa lipunan, sa ating gobyerno, sa ating pong personal life, eh magsisimula ito hindi sa gobyerno, no, kundi sa puso natin mismo. Tama, no? So imagine you're at work or school, and you see someone copying answers or cutting corners. Sa first glance, eh, parang walang makakakita at madali lang naman yun, di ba? <laughs> Pero ano po, God sees everything. Integrity, ano po, is about choosing the right thing.
Kahit walang ibang nakatingin. Tama po? Kahit nobody will know, no? Parang sa Proverbs 10:9, sabi doon, whoever walks in integrity walks securely. So, ibig sabihin, kapag tapat ka, kahit mahirap o tempting ang shortcut, eh, alam niyo yun, secure ka sa mata ng Diyos at sa future mo. Amen? So, sa buhay natin, alam niyo mga kapatid, kaibigan, mga kababayan, eh, God calls us to be honest, faithful at consistent sa values natin. Kahit mahirap, kahit inconvenient, no po. Integrity isn't about being perfect. It's about being faithful to do what's right consistently. So, alam mo yung feeling na madali lang ang shortcut like copy sa exam or kahit maliit na white lie, sabi nga natin, parang walang makakita, di ba? Pero sabi ko nga po, God sees everything, no? God sees everything. Integrity, no po, is doing the right thing kahit nobody's watching. Kaya po next time, kapatid, kaibigan, ha, mga kababayan, kapag may temptation, ha, to cheat, lie, or compromise, isipin mo, ha, ano ang tinitingnan ng Diyos sa buhay ko? Ano ang tinitingnan ng Diyos sa buhay ko? So that's integrity, faithful sa tama, consistently. Alright? So, papaano natin ili-live out itong ating pag-aaral? No? Ano ang application nito sa atin? Number one, reject the small compromises. No? Choose honesty over convenience and pray daily. Ha? Ang pray natin, Lord, expose any corruption in my heart. Alright? So, kapatid, ulit, no? Corruption doesn't just destroy nations, it also destroys hearts. Yeah? Pero si Jesus, hindi lang po nag-expose ng dilim. Na po, siya rin po ang nagbibigay ng bagong puso at bagong buhay. Hallelujah. Kaya kung bubuksan mo, kapatid, kaibigan, kababayan, ang puso mo sa Kanya, kaya niyang linisin at ibalik ang integridad na maaring nawala. Mga kapatid, kapag na-expose ang corruption sa gobyerno, sa lipunan, o sa sariling puso, meron tayong choice. Itago pa rin o aminin at linisin. Ang Diyos, hindi lang po nag-expose para ipahiya tayo, kundi para bigyan tayo po ng chance po na magbago. Amen? Kaya, wag nating hayaan po na manatili ang corruption sa buhay natin, sa gobyerno natin, sa business natin, or even sa mga ministry natin. No po? Instead, Piliin natin po ang integrity, honesty, at righteousness, ano po, na nagbibigay ng tunay po na stability. So tandaan natin, mga kapatid, kaibigan, mga kababayan, ano, kung ano ang nasa dilim, dadalhin ng Diyos sa liwanag. Ang tanong, handa ba tayong lumakad sa liwanag niya? Okay, sabi po, tayo po ay manalangin. Lord, thank you because you are the light that reveals the darkness. Thank you because you're also the one who gives a new heart. Kaya po linisin mo kami mula sa maliliit na compromises hanggang sa malalaking kasalanan. Tulungan mo kaming mamuhay ng may integridad para maging matatag ang aming pamilya, relasyon, lipunan, at ministeryo. Lord, thank you because you are the light that reveals all that is in darkness. We admit sometimes we too are tempted to hide in compromises in sin. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang. Linisin mo po ang aming puso at ituro mo kami sa landas ng integridad at katapatan. Help us, O Lord, Abba Father and Holy Spirit, to be light and salt in the world so that others may see your truth and holiness in our lives. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, brothers and sisters in Christ, walk in the light of Christ. So do not be afraid when the darkness is exposed, for the light of God will give you strength, faithfulness, and peace. The grace of the Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the communion of the Holy Spirit be with us all. I bless you now in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Hallelujah. Thank you po. Salamat pong muli, no, sa Diyos sa pagpapala na tayong lahat ay kanyang sinamahan para po sa ating podcast for tonight. So, review lang natin, ano? Ang ating pinag-uusapan po ay Exposing Darkness Series. So, yung una po na episode 1, The Call to be Different. Yan po ay sa Ephesians 5:11. At itong episode po natin ngayong gabi ay Corruption Exposed, mula naman po sa Proverbs 29:4. And then sa episode 3 ng ating Exposing Darkness series ay pag-uusapan natin yung pong Lies Uncovered, no? Lies Uncovered. Mula dyan po sa John chapter 8 verse 44. So muli po, ito po ang inyo pong lingkod, Pastor Edric. At magpalain po kayo ng ating Panginoon. At shalom and God bless.
Tunay na nadarama ko.